Hapon, guys, oh, basang-basa na ako, guys. Galing ako nag-jogging. Kaso lang ano, katatapos ko lang nag-jogging. Hindi ko pa ako natapos, guys, ano lang. Nasa 4 round pa lang ako, pero malakas na yung ulan. Biglang umulan kaya hindi ko natapos, guys, basang-basa ako. Yan, galing tayo sa jogging area. Hindi na tayo makapag-push up kasi ano, lumalakas na yung ulan. Tignan nyo, guys, ha. Guys, so umuulan siya, oh. Yan, umuulan. Kaya hindi na ako makapag-push up. At hindi ko pa natapos yung mag-jogging. Kasi nga umulan na, yan, umulan na siya. <laughs> Wala. Nasa ulan. Hindi ako makapag-jogging, ano, makapag-push up. Hindi ko pa natapos, guys. For apat na ikot pa lang, dapat 8 rounds. Pero apat na ikot. Eh, grabe pawis ko, guys, oh. Basang-basa, oh. Basang-basa tayo. Yan. Dahil sa pag-jogging natin, yan. Dahil sa pag-jogging, basang-basa, guys, oh. Uwi na tayo para ano, makapagpalit. Yan. Okay guys, bye-bye guys. Whew. Yan. Umulan. Umulan kaya wala. Tapos na tayo mag-jogging kasi wala. Tinapos na lang natin, umuulan. Whew. Ano ba yan? Sayang, pagod. Hindi natapos. Pero okay lang guys, nakapag-exercise naman ako. 4 rounds, okay na yun sa 4 rounds. Masaya na yun yung katawan natin. Masaya na yun, masaya na yung exercise natin. Okay na yung exercise natin. At least nakapag-exercise tayo. Kailangan kasi mag-exercise tayo araw-araw para healthy ang ating katawan. Yan, di ba guys? Okay. Walang natira, nagsitakbuhan yung mga kasama ko kanina na nagja-jogging. Nagsitakbuhan na sila guys. Wala natira dito. Kanina ang dami nagja-jogging. Ngayon wala na. Nagtago sila dyan. Nagsilong sila dyan. Yan, nagsilong sila dyan. Dyan sila nagja-jogging guys. Yan. Diyan na sila nag-jogging kasi walang area. Walang ano, umuulan yan. Nakaupo na din doon. Jogging pa. Oh, yun. Tinago na lang yung sarili mag-jogging dyan sa gilid ng ano, tabi ng Hypermart. <laughs> Di ba guys? Ayan, dyan na siya nag-jogging sa tabi ng Hypermart. <laughs> May ilaw dito. Oh, di ba guys? Oh. Yan, hanggang New Year lang yan. <laughs> O, may ilaw nila. Oh, hanggang dyan, di ba? Ganda. Nandito na tayo sa junction. Maya-maya na guys. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo sa ating bahay. Ayan. Oh. Pauwi na tayo.
Yan, uwi na tayo sa bahay, guys. Uwi na tayo magpalit. Mapag-rest na maaga. Guys, wala pa sana ako, mamaya pa sana eh. Mga 6 o'clock pa sana ako uwi. Ito, kung anong oras na. 6:30, ha? 5:15 na. Eh, ganun eh. Uulan eh, uulan. Whew. Okay guys, hanggang sa muli guys. Bye-bye! Happy New Year! Advance Happy New Year sa ating lahat. Ayan. Enjoy and happy day tayo ngayon hanggang bukas. Ayan. Enjoy tayo hanggang bukas. Happy New Year tayong lahat bukas, guys.